Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon ay uh, mag-share na naman ako ng uh, konting kaalaman. Okay, para po ito doon sa mga uh, beginner o talagang as in zero level. No, paano kayo makakatugtog uh, kung kayo ay zero level? At talagang as in wala pang nagturo sa inyo. Kahit sino, ngayon pa lang talaga kayo mag-start. So, uh, ito shortcut lang po ito. Okay? So, hindi ko na po sasabihin yung mga eksaktong pangalan niya o yung ginagawa ko, pero for sure makakatugtog kayo. Ayun po ang ating agenda o goal sa, sa time na to. So ngayon, uh, mag-start po tayo dito sa two black keys na to. Yung malapit na white keys sa two black keys na yan. So, ito yon. Okay, so this one, ang gagawin nyo lang po, this one is actually letter C. Ang gagawin nyo lang po, from letter C, mag-i-skip kayo ng isang white key. And then, magpo-proceed kayo sa next key, next note. And then, mag-skip ulit kayo ng one note. And then, magpo-proceed sa next note. Okay, para sa inyong left hand, yung inyong uh, shape ng inyong finger o fingers ay ganito po lagi. So, it's, it could be one two three or one three five. So, ngayon, para malinaw na makita nyo, gagamit na lang ako ng one two three fingers. So, para siyang, kung i-drawing mo siya, para siyang straight line. Okay? So, itong shape na to, o yung line na to, hindi po natin to babaguhin. Dire-diretso lang tayo. So, ang starting note natin is letter C. Okay? And then, magpuproceed sa, tayo sa, sa next note na same pa rin yung shape niya, hindi nagbabago yung fingers. And then, proceed sa next note or next chord. Then, dire-diretso lang tayo. Okay, hanggang makarating dito sa two black keys ulit. Sa white key na yan, yung tinatawag na letter C. So, nag-start tayo sa letter C, matatapos tayo sa letter C. Okay, again, left hand po ito ha. Left hand natin. So, dire-diretso lang. And then, yung right hand naman natin, ang gagawin niya is this one. Kung, kung bibilangin po kasi natin to, this one is one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, yung ating right hand, pupunta tayo sa one, two, five. one, two, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, one, two, five. Kukunin natin yung one, two, five para sa ating right hand. Tapos, i-adjust natin ng konti para hindi mag-overlap yung kamay natin. Dito, one, two, five.
So, bibilang tayo ng one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. And then, yung ating right hand, ang gagawin niya is, dire-diretso lang siya habang bumibilang yung right hand natin ng one, two, three. Try natin. one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Okay, so ngayon naman, ang gagawin natin, kung ginawa natin tong sunod-sunod, ngayon naman gagawin natin, mag-i-skip naman tayo ng one chord. Okay, dito tayo mag-i-start and then supposed to be ito yung next natin. Okay, pero hindi natin to gagawin. Mag-i-skip tayo. Yung ne- doon tayo sa next chord. Okay, so number one, and then mag-i-skip tayo, and then mag-i-skip ulit tayo, and then mag-i-skip ulit tayo. Yan. Then babalik na tayo sa sa chord natin, first chord. Okay, so ngayon naman, gagawin natin, mag-i-skip ulit tayo from C, mag-i-skip tayo ng next chord, tapos yung iniskipan nating chord, babalikan natin. Okay, and then mag-i-skip ulit tayo, and then babalikan ulit natin yung iniskipan na chord, and then skip, then go back, skip, go back, skip, go back, skip. Then yung right hand natin, dire-diretso lang siya na one, two, three, one, two, three, two, three, one, two, three, three, one, two, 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 three. Yun lamang po ang uh, kaalamang aking ituturo sa oras na ito. Marami pong salamat. Happy practice!